Isa to sa mga reasons kung bakit ayaw kong kinukuhang ninong ng mga friends ko. Kaso kadalasan kasi nakakahiyang humindi or tumanggi sa mga offer ng mga friends natin na magninong or magninang sa mga anak nila. Anong gagawin nyo kung ganito ang ugali ng mga inaanak nyo tuwing Pasko? Ito naman ang caption ng viral video na to. So sabi ni content creator, literal na sapilitan ang pamamasko with laughing emoji. Tapos sa baba, sabi niya, mga ninong, ninang, pagbuksan nyo na kasi, ha ha ha. So hin-, hindi natin sure kung nanay ba yung nagvi-video dito sa mga batang to or gaano ka-close yung mga parents ng mga batang to. Kasi parang normal na lang sa kanila yung ganitong behavior or asal na pinapakita ng mga inaanak na to. Grabe naman. I think super close yung parents ng mga batang to kasi g- wala nang hiya-hiya sa pamamasko to the point na nakakaskandalo na yung ginagawa ng mga bata dahil sobrang ingay ng pangangalampag nila sa gate ng tao. Kung sino man itong may inaanak dito, eh kawawa naman yung gate nila, di ba? So naalala ko nung bata ako, kailangan pa akong pilitin ng mami ko para lang sumama sa kanila, sumama sa bahay ng friends nila para bisitahin yung mga ninong-ninang ko. Pero bihira yon dahil most of the time hindi ako sumasama talaga. Ayaw ko nung pumupunta sa may bahay ng may bahay para lang manguha or tumanggap ng pamasko, di ba? So lumaki ako na hindi nabibigyan ng mga gift or something ng mga ninong or ninang ko. And sobrang nakakahiyang mamasko sa mga ninong at ninang, especially kung yung mga ninong or ninang nyo ay bihira nyo lang talagang makita. So parang nakakahiyang manghingi or pumunta sa bahay nila para lang manghingi ng pamasko, di ba? And again, wag natin i-judge itong mga batang to dahil hindi natin sure. Baka naman super close sila dito sa mga ninong or ninang nila. Kaya ganyan na lang sila kung mamasko. Talagang sumisigaw, kinakalampag yung gate, at gumagawa ng skandalo sa mga kapitbahay. So, hindi natin sure, baka normal na lang sa kanila yung ganitong behavior. And kung maririnig niyo yung kumukuha ng video, eh parang siya pa yung nag-i-encourage sa mga bata na lakasan pa yung kalampag para marinig sila ng mga ninong at ninang nila at para buksan na nga yung gate. And hindi naman natutuwa <laughs> yung mga netizens sa viral video na to, and ito yung ilan sa mga comments nila. So ang sabi, the kids' behavior was a reflection of the parents. Sa bahay nagsisimula matuto ng tamang asal. Sabi pa, wala naman utang ang mga ninong sa mga inaanak, hindi obligasyon na bigyan ka kada Pasko.
Which is true naman. Baka naman wala talagang tao or nagbabakasyon. Pero kung ganyan inaanak ko, lalo ko hindi pagbibigyan. Naku, kawawa naman yung gate nyo. Baka masira na dahil hindi mapagbubuksan ng gate yung mga ganitong klaseng inaanak mo. Kaya dapat talaga pag kinuha kang ninong or ninang, may right kang tumanggi. I think meron naman. May napanood akong video sa TikTok na talagang tumatanggi siya. Depende kung sino yung kumukuha sa kanya na magninong or ninang. Kapag hindi niya naman ka-close ever since, tumatanggi siya. Pero kapag yung super close niya, ayun, parang no choice ka na. Dahil kung tatanggi ka, eh baka mag-friendship over kayo nung taong yun. And last, sabi, grabe, inuudyukan pa ng mga magulang. Kung ako ninong mo boy, magsulian na tayo ng kandila. And speaking of magsulian ng kandila, na dumaan to kanina sa wall ko. Basahin niyo tong convo nitong, uh, I think magkaibigan sila na magkumare or kumpare. And ito yung naging usapan nila after malaman nung magulang kung magkano yung binigay nung ninang or ninong nung, ina- nung anak niya. So ayan, makikita niyo yung picture, send, send niyo yung picture sa friendship nga niya or sa kumare niya. seventy pesos lang. And sabi, grabe ka naman Mars, dapat hindi ka nalang nag-abot ng pamasko. Magbibigay ka seventy pesos, tapos hindi pa malutong. Ibabalik ko tong bigay mo, hindi naman na makakatulong sa inaanak mo, kulang pambili ng diaper at gatas. Balik ko sa'yo to, send ko sa GCash mo. Mahiya ka naman sa bigay mo, Mars. Ganda-ganda ng trabaho mo pero ganito lang, puro exclamation point. Galit na galit itong, itong taong to na nakareceive yung anak niyang seventy pesos sa ninang nga niya. Grabe no, seventy pesos, okay na to, malaki na to. And hindi natin sure kung ilan yung inaanak nitong taong to, kaya seventy lang yung binibigay niya, di ba? Imagine kung ten or fifteen yung inaanak mo, tapos seventy pesos per head. Sobrang laki ng babawas sa budget mo, di ba? And alam naman natin na tuwing Pasko ay sobrang mahal dahil, di ba, sobrang daming bilihin, ah, panghanda pa lang, ubos na yung thirteenth month pay, tapos yung pamasko pa sa mga anak mo, personally, sa mga relatives mo, tapos dadagdag pa yung mga inaanak mo, di ba? So nakakainis lang yung mga ganitong tao, napaka-ungrateful and hindi nila iniisip yung mga pinagdadaanan or alam niyo yun, parang sarili lang nila yung iniisip nila and to the point na willing siyang mag-cut ng ties or magsulian ng kandila dahil lang seventy pesos or dahil lang nababaan siya sa binigay na pamasko nung Mars niya. Ako personally, wala pa, wala pang lima yung mga inaanak ko. Ah, hindi ako tumatanggi, pero Bihira lang yung kumukuha sa akin na ninong dahil siguro alam nila na kuripot ako. And awa naman ng Diyos, yung mga inaanak ko, hindi sila or hindi ako forced na magbigay sa kanila tuwing Pasko. Actually, itong Pasko, walang kumontak sa akin or walang nag-force sa akin na magbigay ng pamasko sa mga inaanak ko, which is good dahil marami din akong ginastos. So, napasearch tuloy ako kung ano ba talaga yung reason kung bakit tayo ginagawang ninong or ninang or bakit mahalaga ang mga ninong or ninang sa mga anak ng mga friends natin. So, nabasa ko kasi ngayon, ganito na ang role ng mga ninong or ninang. Magbigay ng gift sa binyag, which is true naman, yung mga inaanak ko before, nagbigay ako ng gift during their binyag. Sabi pa, magbigay ng gift sa birthday. Third, magbigay ng gift sa Christmas. Fourth, mag-ipon para sa bonggang gift para sa debut. And fifth, mag-like ng photos ng inaanak sa Facebook at Instagram. So, parang ganito yung nangyayari ngayon. <laughs> So, ganito na yung mga role ng mga ninong at ninang ng mga bata ngayon. Which is, in fact, ito naman talaga dapat. So, nabasa ko online, sabi nila, get them as witnesses. Dahil nga, sabi, baptism certificates are somehow used as legal document. So, kailangan talaga ng mga witness. So, yun yung number one kung bakit talaga kailangan ng mga ninong or ninang. Dahil sila ay mga witness na, na, na nabinyagan ka nga. And number two, get them as someone who can influence your child in the future. Sabi pa, this is very crucial. You, you will want your children to be surrounded by reliable and good people. And that includes ninong and ninang. When you get them, you're allowing them to give good advice to your child as he grows. So make the most out of it. Get someone who is godly, someone who has a good disposition, someone who is kind, someone who doesn't have vices, et cetera. So more on guidance lang talaga ang mga ninong or ninang. Parang ikaw yung magiging second parents para ipakita kung paano talaga mamuhay as a Christian or as a Catholic. Hindi yung kailangan ka lang or kilala ka lang kapag birthday, kapag debut, kapag Pasko. Hindi yun yung true essence ng pagiging ninong or ninang. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa viral video na to? Okay lang ba sa inyo as a parent or as inaanak na hindi nagbibigay or onti lang yung binibigay ng mga ninongs or ninangs nyo? Comment down below. At kung bago kayo sa page ko, huwag kalimutang i-follow ang Deejimon T V para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko pa. Thank you so much for watching and stay safe.